ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Bago tayo dumako sa ating balita mga kabrabo, abay baka gusto niyong pindutin ang aming pinupromote. Ang iPhone Pro Max, iPhone 16 po yan, para tuloy-tuloy ang balita natin. Salamat po! Ito na ang ating Bravo Balita! Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. <laughs> <laughs> kaming namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. -bong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Napakahirap po ang pumunta, tumayo, at magsalita sa inyong harapan pero noon pa man alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos nalinginig ako at ang aking boses hindi dahil ako natatakot sa inyo kundi dahil nalulungkot po ako Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban. Pero hindi yan ang dapat kong ihingi ng paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawad. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability, at justisya. At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya. Bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino. Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kunyang ugali at gawain noon dahil may tatay pa kami hindi ko pa siya responsibilidad yan ng ating bravo balita salamat sa panonood follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook YouTube at TikTok channel